Hi guys! So, dumating na yung sabon na in-order natin sa Lazada para dito sa dishwasher natin. So, isang buwan na rin namin ito sinusubukan. Ngayon, susubukan natin kung ano yung mas magandang sabon. Yung sabon na ginagamit namin dati ito, yung cube galing to sa Akiba. Ayun, ganito. Maganda naman siya pero may mas maganda daw sabon na mas magiging makintab yung mga hugas. Yung paghugas niya. So, susubukan natin ito. Itong Finish Powerball. Ito itsura niya, guys. Ito itsura niya. No? So, parang may ganun din. Tas may red din. Tas meron tong lemon na mabango. So, ito na yon yung tubig ay yung mga hugasan natin ngayon, no? Ito buong araw na namin tong gamit, no? Kaya, yung ganitong kaliit na dishwasher, sapat lang sa amin dalawa. Kasi, ano eh, kasi, ano tawag dito? Ay, yung, ano, dalawa lang naman kami. So, yung mga nakatira din sa mga condo, kaya maliliit na pamilya, okay na rin sila. So, sinaksak ko na, guys. Maganda pa dito, lalagyan mo lang siya ng tubig eh. Dito sa taas. May hose na rin siya na connection. Pero, eto, lalagyan mo lang siya ng tubig. Tas, pag inan mo siya, may status na rin. Ayan, hindi mo pa siya pwede, hindi na siya kailangan lagyan pa ng asin, nung dishwasher salt. So, lalagyan ni Enzo na ng tubig. Ayan, may galon lang siya. Tapos mag-a-alarm yan eh pag okay na. Ayan yun. Kaya lang siya. Ano yan eh, 6 liters ng tubig yung kailangan niya kada hugas. So, medyo, hindi, tipid din kung buong araw na hugas na yun, no, ng mga pinggan. Maganda rin to pag may baby kayo kasi pwede na rin siyang sterilize yung mga gamit. Yan. So, hindi pa puno. Meron pa kami dito. Nakahanda na. Pwede namang magkonekta ng hose, pero kami kasi hindi na, ganyan-ganyan na lang. Ay! Atapon. Bakit?
Ayan na. Tumunog na siya guys. So, puno na yan. So, tanggalin lang natin to. Tapos tatakpan ulit iyon. Tapos, syempre, punas-punas lang muna para okay siya. Yan. Tapos ito yung sabon. Meron siyang lalagayan dito guys. Pero pwede mo na rin siya ilagay doon. Dito. Okay lang yan. Kasi doon din naman pupunta yun. Tapos lagi lang kami naka-eco mode. Eco mode. Start mo lang siya. Sina. Yan. Mamamatay din yung ilaw niya mamaya guys. Mapupuno. Ang ginagawa niyan guys, pinupuno mo na yun. And then, mapupuno ng tubig doon sa ilalim doon. Tapos mamaya mag-i-spray na siya. Sana maganda yung sabon na ano natin. Kaso wala kasi tayong glass eh. Makikita natin sana sa glass kung magiging malinaw talaga siya. Pero tingnan natin sa mga kutsara kung magiging maganda talaga yung linis. Tignan natin na. Ayan na. Nagsisimula na yung washing cycle niya guys. So, balik tayo mamaya para tingnan natin kung maganda yung kanyang hugas. Ano to? After 2 hours and 35 minutes. Ay! Oo, 35 minutes, ganun or so. Diba? Mamaya ulit. Bye!
Ay guys, natapos na maghugas tong dishwasher natin. Tingnan natin kung malinis yung plato. Actually, malinis naman. Amoy natin kung mabango ha.
Okay naman. Parang wala naman siyang pagbabago dun sa dating ginamit natin na sabon. Malinis naman, oh. Ang maganda lang sa sabon na to, itong bago ngayon, pag nilagay mo siya tapos umaandar na siya, madali siyang bumula. Kasi yung isa, matagal bumula eh. Ito, madali lang bumula. Malinis naman. O, diba? Malinis naman yung mga baso din. Diba? Parang maganda rin naman usually din yung ano, tumutulo. Maganda rin tong sabon na to. Oh. Actually, mabango din pala yung sabon. Mabango. Yeah. Ganda, diba? Malinis. Diba? Ayan. Yung mga kutsara naman. O, diba? Malinis din yung mga kutsara. Diba? Actually, maganda rin tong ano to eh. Ito guys, oh. Ito yung bagong sabon. Yan, diba? Maganda. Oh. Finish Powerball Ultimate Infinite Shine. Diba? Ganda. And guys, malinis naman yung mga baso, mga pinggan, mga ganito. Oh, diba? Ganda. Tsaka mabango pa rin, mabango din yung pagkahugas. Diba? Yan. Malinis. Ayan guys, ayan, sinaksakan natin ang ating dishwasher. Tapos ito na, nilagay ko na yung sabon ng Akiba. Ayan, itsura niya. Para siyang bar soap yan. Ayan, ngayon lalagyan natin ng tubig nga dito sa ibabaw. Ayan. Ayan guys, tumunog na, ibig sabihin, puno na yung tubig sa loob. Kaya i-play na natin. Ayan na. Ayan. Ito yung loob niya. Ayan. 2 hours and 35 minutes pa to. <laughs> 35. Ayan. Antayin natin mamaya guys. After 2 hours, pagkatapos yan, titignan natin kung ano yung pinakamalinis, pinakamabango na pinggan sa dalawang sabon na to. Itong Finish Ultimate at Akiba. Ito, yung sabon na to. Kasi magkaiba yan eh. Ayan.
Natin kung ano yung pinakamabango. Actually, ito, mabango to eh. Nung inano namin kahapon, yung video namin to, napakabango na ito at napakalinis ng pinggan. Ito naman, titingnan natin ngayon to. Itong sabon na to. At ito yung nandun na sa loob. Yan. Yan. Pinupuno na ng tubig. At pagkatapos ng mga 2 hours, pagkatapos niyan, titingnan natin yung mga pinggan kung mabango at malinis ang pinggan. Ko-compare natin. Ayan na guys, ayan na. Andar na. Ayan, nililinis na niya ang mga pinggan. Mamaya guys, balikan ko kayo pagkatapos niyan in 2 hours. Yan. Titingnan natin kung malinis yung pinggan o mabango yung pinggan. Ilagyan na rin natin ng sabon sa may ilalim. Pero ito guys, nung ito'y nilagay ko, ang pagkakaiba nila, pag ito nilagay mo, matagal siyang bumula. Pero ito, pag nilagay mo tong sabon na to, siguro paggalaw pa lang niya, yun na, nagbubula na siya. O, yun yung pagkakaiba nila guys ha. Yun ang pagkakaiba ng ito. Ito matagal to bumula eh. Ito, napakabilis lang itong bumula. Yan. Titingnan natin mamaya guys kung sino pinakamabango. Ito kasi kahapon mabango. Mabango yung plato. Tsaka malinis yung plato na pagkahugas. Ayan guys. Balikan ko mamaya guys ulit kayo mamaya pagkatapos in 2 hours. Yan. Ayan guys, natapos na. Yan, after 2 hours, titignan natin kung malinis at mabango yung mga plato. Yan. Simulan na. Labas natin muna guys at patanggalin muna natin pala yung saksakan. Yan. Tingnan natin guys ha. Yan. Tingnan natin. At okay naman. Malinis naman. Amoy natin guys ha kung mabango. Wait lang. Walang amoy guys. Pero malinis yung plato. Pati sa baso. At malinis naman din. Walang amoy. Sa kutsara naman, malinis naman. Amoy natin guys ha. Walang amoy. And guys, malinis naman totally. Totally naman, malinis naman yung mga plato at baso, tsaka yung mga kutsara. Eh nga rin talaga hindi siya mabango guys. Pero para sa akin guys, ito ang mas maganda. Itong Finish Powerball Ultimate Infinite Shine. Actually, malinis na siya tsaka mabango pag naghugas ka yan sa dishwasher. Yan. Mas ang pipiliin ko guys ha, sa dalawa na yan. Mas okay sa akin to kasi Malinis na at mabango yung plato. Ito kasi parang malinis lang. Wala siyang amoy. Kasi nga mura lang to guys. Ito kasi mahal to eh. Pag binili mo siya sa online or something o sa mga supermarket, mas mahal siya kaysa dito. Ito kasi mura lang. Kaya, yun. Kung nagtitipid ka naman guys, pwede naman itong gamitin nyo dito sa dishwasher na to. Pero kung may nakaluwag-luwag ka naman, itong kunin mo at bilhin mo kasi nga malinis na siya at mabango. Ito malinis naman pero wala siyang bango. Ayun guys, tapos na po ang ating <laughs> pagkukumpara sa dalawa na tong sabon na to. Ayan. Ayun guys, tapos na ang ating pagkukumpara sa dalawang sabon na to. Mas napili ko tong sabon na Finish kasi nga malinis na siya and then mabango pagkatapos ng paghuhugas. Ayan guys. Ay guys, kung nagustuhan itong video na, don't forget to follow sa Facebook ha, to follow and to comment and then to react kung ano gusto niyo ano. Sa YouTube po, don't forget to subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga aming mga upload. Ayan guys. Hanggang sa muli guys sa Enzo Soberano Vlog sa YouTube and then sa Facebook, Enzo Soberano. Hanggang sa muli guys po, paalam po. Thank you for watching.